Yun! Oh! Si Tata Merena, pinanonood ka,
Ay, dito, hindi siya makakaila rito.
Ito ba? Ito? <laughs> Uy, may aso pala dito. <laughs> May kalaban pala ron. <laughs> May kalaban pala ron. Aray ko. Kalaki na pala ni SL ito no. Lumaki. Ayun, BBM na raw yung kay Kuya Ninyo. Ito naman yung kasi Victor, kapalit ni Victor, wala na.
Wala na, kambing na yan.
Kambing.
Rayos kami niya.
<laughs> Ha?
Rayos ang pangalan.
Ano pangalan ito?
Rayos.
Rayos?
Kambing na yan, JayAr.
Eh, mga isang taon pa, malaki na yan.
Tara, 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 tara.
Trabaho niyo ah.
Ha?
Manok na naman yan eh.
Ayun po. Papalitan na ng papa mo.
Papalitan na naman. Ako po, baka mag-aladok.
Ate, ba kami si Jer?
Baka mag-aladok ka na niyan, Ate Jenny.
Hindi mo kay Jennifer.
Ha?
Mali daw.
Baka mag-aladok ka na niyan.
Kaya, bahala sila.
Kaya sumama nga si Kiwal eh.
Kaya sa dala kape.
Ganun ba?
Ayaw daw ng maliit, gusto daw malaki.
Kasi nga daw, inaalala daw niya pagdaya ka niya.
Kinuha na yung tali.
Ah, pag tayo, ah, talagang gustong palitan.
Hindi, kainam ng kalabaw na yan.
Tali na daw.
Ayun na, papalitan yata. Sabi ni Empot.
Ano? First class kay Kalabo na yan.
Ha? Alin?
Yung kay...
Ewan ko eh, nasa ano eh, pag ginamit mo na yung kalabaw, doon pa lang malalaman.
Siniko kanina, mahagibis eh.
<laughs> Magis ba?
Tinuro yan.
Ah. Marami na kasi kung nakitang magagandang kalabaw pag ginamit mo eh, no?
Ah.
Kaya doon ka na sa maliit. Kung ano-ano.
Hindi, kung naman namang may-ari na matanda yan.
<laughs>
Subok.
Oo, yun ganon, yung masechempo mong ganon, maganda.
Subok yan. Solid nyo kung sira.
Maubos na yung kape ko, punta ka na kay Mang. Dadaan na ako doon. Nandun siguro si Doc. Ano kaya si Doc?
Daw, kay Dagaw, sa luwasan.
Dugo andun daw eh.
Ay, thank you sa kape, Kuya Jerry ah. Punta muna kami sa patay. Punta muna ako tayo mga ka agri sa... Inahanap pala tayo ng mga kargador doon. <laughs>
1 hour later.
Ayan, sama natin si Kuya Ama mga ka agri. Ano kaya tao doon? Halika na, ikaw na una. <laughs> Dito tayo sa, saan tayo dadaan? Sa likod. Ha? Eh, Win. Ay, ano pala. Ayan po. Wala lang po ha. Tayo. Sige po, hindi pa kumino. Sige po.
Ay, wala. Baby boy!
<laughs> Nako, lasing niya yata yung away doc ko. Kumakamay-kamay na eh.
Pare Greg, ay si Agri, ano?
<laughs>
Kamu si...
Hindi mo na nabuto yung bata ta.
Bigyan natin ng kahulugan yan.
Ha? <laughs> Oo.
Kamu si Pare Greg. Kapag alam kong galing na, Kagre. Saan ka pupunta?
Ay, hindi, madalas dito talaga eh.
Saan ka pupunta? Saan ka maupo?
Oo.
Ah, di si Pare Greg yan, hindi ba nakikita?
Kamusta po? Diyan po, sa amin.
Ito. Ikaw bumili, ikaw sa kanan.
Ay, motor ko.
Hindi pa nakakaupo, meron na.
Ay, hindi, ay, kabisado ay, si parang Jerry, kahit siya kumakita yan eh.
Lasing ka na ata! Lasing ka na ata! Ah! Lasing ka na ata.
Eh, ba't gano'n?
Nung kumakain kayo ng okra noon.
Eh, hindi nga, ba't anong pakialam ko dyan?
May nag-type. Ano nakalagay? <laughs>
Eh, sila lang yan. <laughs> Pagmamahal!
Eh, magmamahal ah.
Nakita mo dyan, andyan, pagmamahal.
Ayun na, nakalagay ko mga ka agri. O, iba yung nakalagay.
Eh, ano, <laughs> puta, eh, puta ka na eh.
Hindi talaga.
Tapokin nila.
<laughs> Po. Ala po, para sa ano namin yan.
Piwit!
Ano nga ba yun, Gre? Ah, ano? Buhay Bukid. Hindi pa yata ako naka-subscribe sa'yo.
Ay, <laughs> tagal yan, magagano lang eh, baka ayoko yun.
Nakalagay nga eh.
Ba't anong gagawin ko ron? Anong pakialam ko ron?
Eh, sino ba ka?
Basta ako, eh, personal na sa akin, andyan lang sa akin yung mahal na mahal ko.
<laughs> Ayan na, ayan na, ayan na. Panood mo kay Kuya ano.
Mahal na mahal ko kayo.
Ah. Yeah.
Ganyan na ba yung gamit mo nung una, Jerry?
Hindi po, hindi po ako.
Ganyan na.
Hindi,
Ganyan.
Ganyan pala ka raw.
yan yung gamit ko, yung cellphone na yan.
Yan ang number one sa akin.
<laughs> Binigay ko na kay Junior Bubu.
Yan ang ibinigay kay Boom Boom yan.
<laughs>
Oh!
Ay, hindi pa.
Ano na kayo?
Bisa.
Ginatong ko na yung malakas, libak na ko.
Marami kong kaya pang gatong kaya hindi pa pinakikialaman din.
Pre.
Wala pala.
Ah. Yun.
Na, kabisi.
Tinawagan pa kita. Hindi nyo na kayang kuhanin ng apelyido yan.
Oo nga. Pumunta na talaga ako rito. Pumunta ako doon.
Yung anak mo nakausap ko.
Ito yung nasira, oh, binubuhos yung
Kaya kayo sinibit eh.
Pero naman si yung tatay niya, alam mo hirap siya anak, ano?
kalabaw niya. Oh, ayan na.
Oo.
Ay, tonto ay kalabo na yan.
Parang yan.
Eh, hindi na siya luluntag. Kaya siya luluntag, panay tubig yan eh.
Malinis na. Ayan na. Lee na yung pangalan niya, Lee.
Ali.
Lee, ano.
<laughs> Malinis na, Elina.
Malinis. Malinis. Mamaya pagka humakot at lumabas yung dila, Michael Jordan.
<laughs>
Ay, kayo na dyan.
Hindi, nauna ka doon.
Nag-iisa ako.
Nandun ka na.
Lalo pa.
Ito naman putang na to na. No?
Oo.
Ala karyan!
Tinanong ko lang kung andito ko.
Ala kaya karyan eh.
Ah, dito.
<laughs> Ba't yan yung magsiman?
Magandang view, magandang view.
<laughs>
Cellphone ko. Tapos cellphone ko, hindi ako makapanood.
Magagalit siya, wala, isang ano lang naman eh.
Galit eh. Kaya doon ako magagalit kasi.
Sige, video kita. Ginagamit nila eh.
Yes!
Ala, matindi na. Lasing na mga ka-agri. Lasing ito guys. Sige, kuha na. Ah, sige.
Meanwhile.
Oh, si pare Greg, ayun o.
Dalitan.
Ayun na, nakakulay dilaw, ayun o.
Talaga, kung maunawa ko na.
Doon ko na ibenta nga yung kalabaw. Huwag mong ginagawa sa akin.
Maobligat
Basta ay, buhay na buhay si Kuya Greg.
Gano'n kamahal ang isang
Ayun na.
Ba, eh, parang 5,000 ata.
Ay, ito ba? Eh, konyo.
Ano?
Mukhang ngayon ko lang makukuha na ng bangingi ito si Kuna.
Lusot niya puta.
Mukhang palagay ko, nararamdaman ko iba makukuha ko mamaya dito kay Junior Boom Boom.
Pare, paring JayAr. Paring JayAr.
Ba?
Paring JayAr.
Basta bumbong, okay lang. Yan si
<laughs> Palagay ko mamaya.
Pare, kumaka na, mamaya pa yan.
Ayun na, ayun na.
Ah, palagay ko mamaya patay ito.
Naanak ko.
<laughs> Mukhang sasablay ito.
Basta ako, vlogger, tagal na ako, vlogger. Ayun lang ako, ayun lang.
A few moments later.
Baba
Kevin. Eh, naka-vlog tayo.
Eh, talagang maliit.
Aray, ayoko. Akin na sige na, at ako itit.
Si Greg, Predator. Lahi ng kalabaw ni Predator.
Naku, eh, magtibilahin ng kalabaw.
Dito ka kasi, mabuha ka dito na. Huwag ka na mo kasi, dito ka. Ah, dito upuan mo.
Sa putang ng kalabaw.
Hindi seryoso yung babae.
Bakit naka-video ka lahat ka rito? Sa lahat ng nangyayari, naka-video ka dito.
Paano nakabidyo? Nakapatay?
Hindi, naka-video kayo rito.
Sino nakapatay?
Oo, oh, naka-video kayo rito.
Patay yan.
Patay yan, naka-video kayo.
Pwede na!
Ayabang.
Meron ba nang medyo patay?
Ay, nako. Eh, basta yan, nakalipat ka na.
Meron, siguro.
Ay, sa inyo lahat yan.
Sa naka-video. Oo, naka-video. Di, naka-ako niya, maliwanag siya.
Sapukin mo ako at naka-video kayo.
Nakapatay nga.
Oh, hindi, nakatapok. Ay, nakita. Aray.
<laughs> Sabi mo, sapukin ka, tapos yun. <laughs>
Meanwhile.
Video, close video.
Ayan, oh.
Makuha mo na yung estopado kay Junior doon.
Ayan, nakukuha na si.
Ah, ano ba ang masasabi natin sa ating samahan?
Ay, kunin mo na, paring
Doon
Ah, gusto mo maging vlogger, Doc, no?
Ardok, kunin mo na estopado.
lang tayo.
Ah, <laughs> magbablog ka na, no? Sige, tuturuan kita.
Doon lang tayo sa may samahan na doon sa namatay,
<laughs>
May makuha mo na gumagano yung shirt.
sa namatayan. Oo.
Pwede ba yung gumagano?
Pwede ba tayong mag-search?
Oh, ito. Pare, kunin mo yung estopado ro doon.
Ah, tayo eh, pwede ba tayo mag-isa-isa na magsalita tayo doon sa...
Estopado, yung ano ba yung shirt, Lord?
Spelling shirt.
Oh.
Speech! Anong search?
Magsalita na, magsalita lang tayo, isa-isa lang tayo, sabay kabaong ng ating kasamahan.
Search.
Ay, si Kabaw.
Sama-sama tayo, pwede ba tayo?
<laughs> Balak na.
Ay. Basta tayo, sama-sama tayo, pwede ba? O, tayo, gusto yan. Aray.
Ang ganda itong vlog na to. Lasing si Junior Boom Boom. <laughs>
Ano ba yan?
Hindi nga magbotong na wala si Bilyardo.
Bawat isa, interview mo.
Agri, nagpa-vlog na rin si Junior Boom Boom, nagpa-vlog na rin.
Nawala na ba?
<laughs> Bibigyan kitang handle para meron kang...
Ay! Basta po ito, ay, hindi mawala si Kuya Abra.
Dadala mo parang di ari, ginagawa ko sa isa nato.
Ah, yung ginagamit ko dyan.
Pa.
Eh?
Kay... Ano ba ito?
Kay Totos!
Kay Toto.
Ay, bilis ka rin.
Ay,
Kaya di mo siya. Basta ang mahalaga ko.
Oo, at bala ka.
Oy!
Meanwhile.
Magmamahal kasi yun. Oh, ano mo na sabi niya?
Guys!
Apat yung kwadra. Ale!
Ginagawa mo!
Oh, masama, makoveran pa ako nito <laughs> mga ka agri. Baka mas marami pang subscriber sa akin to pagdating ng araw. <laughs>
Okay lang, Kagri.
Kami! Ang gusto ko sana mangyari.
Para lang pinapractice.
Magpala kayo, magpala kayo, dali kayo, magpala kayo.
Practice lang.
Ano papalahin ka?
Kahit wala kayo papalay, pagpala lang kayo.
Gago!
Ano ang papalahin?
Pagpala lang kayo, amay.
Eh, bakit ba?
Sige.
Meanwhile.
O, halika.
Ayan,
Diba?
Sa...
sandan.
Kakre!
<laughs> Baka mamaya. Baka mamaya ikaw panapalahin ni <laughs> Tata Role. <laughs>
Kay Roger! Oh! Bebe! Kay Roger!
Ayun na, ayun na. Pamala na, papalahin ka na.
Pinanganak yan nung namatay si Pare Greg, July 25, 2022.
Ano sabi ko, magpala si Kate! Yung kumain ko, magpala!
Ano ba ginagawa?
Nagpapala! Kunyari, magtakot kayo tayo rito!
<laughs> Papalahin ka na.
Oo! Oh, oh. Nakabidyo na, nakabidyo, nakabidyo! Ay! Ay, puta ko wala pala.
Eh, wala ka puti pa. Dadakot dahil tayo kalabaw.
Robot na.
Dito naman
Robot na.
Hindi na kontento sa palahin, takutin daw ikaw.
Another one.
Wait, wait!
<laughs> Wait, wait.
Tot! <laughs> Eh, pwede po tayo magdakot lang tayo ng konti kahit na ako lang doon.
Kumana na ako, dadakot ko pa.
Ay, nawalan tayo ng video.
Eh, babatok ng kita eh.
Nawalan tayo video.
Ala na, hindi nagagamit ang
Nawalan tayo video, nawalan tayo.
Lubayan mo na ako.
pala.
Ha?
Hindi nagagamit ang pala.
Ha?
Hindi nagagamit ang pala.
Eh, di ako na magdatakot ng pala.
Tama na pa.
Ano datakot ko?
Mano, mano.
Mano mano.
Kamay, kamay.
Kami.
Ikaw daw pipicture.
Ah, ikaw. Ah, ikaw.
Oh, bigyan mo kami.
<laughs> Yeah, dadakutin nyo tayo. Yeah, bibigyan.
Patayin mo na kalabaw.
<laughs> Sige, dadakutin tayo tayo. Lamutakin mo ha. Lamutakin mo yung ano.
Wala mo lang, eh, video lang. Patayin mo yung kalabaw.
<laughs>
Takot na po ka eh.
Patay! Patay!
Ano tayo? Ay, tatay ah.
Ala.
Wala, takot na dede.
Wala yatang tae.
Diyan.
Wala nga.
Tatakutin ko eh, para ako. Mas malakas ako sa may kandyan. Nakita mo, oh.
Ah, dali lang.
Wala kang panganak pala mga ka agri.
Ganda, baka matablay dulo.
Basta ako, nakita mo. Dito balong ka ro, sabay tayo ng kalabaw. Ayoko.
Kumuha tayo, tsaka mo ilagay dito sa tapat ng kalabaw.
Ako naman napapalayan ka.
Ah, palay mo.
Ay, puta ka na ba? Ayun yung tayo, basta.
Huwag mo na may video na.
Okay. Ay, wag muna. Tanggalin muna natin ano.
Kami lalagay ngayon yan. Ay, puta na ba tayo? Dito ba pala ko eh.
Tatakutin ko yan. Oo, tatakutin.
<laughs>
Hey!
Mano, mano, mano.
Oh.
Oh, ayan, ayan. Madaming views yan. <laughs>
Marami yun to, bakit ang...
Ah, daming views dyan, oh. Kamay, kamay, ha.
Dadakutin sa kaya kakainin?
Kamay, ha. Kamayin mo.
Kakainin.
Kamayin.
Eh, mama, inokomit mo na yung parang...
Ah, parang walang nangyari. Oh, okay.
Walang nangyari.
Okay.
Parang inuman lang, alam ba?
Ah, sige, ayan, game. Ah.
Takutin mo.
Ah, sige na, dadakutin mo na yan.
Nasa balde eh.
Eh, intro.
Yeah. <laughs> Tinakot nga.
Tayo na mo kayo.
Yeah.
Natira pa.
Ay, yaman, ginawang parang masay, oh. Oh, titikman pa yan, titikman pa. <laughs> Ayun.
Meron pa, natira, ayun o. Ay, natira pa!
Ay.
Kuha ulit, konti.
Nakabidyo ba?
Ah, marami dyan.
Hindi na ako.
Putang na buka.
Kainin mo lang.
Kuha ko.
Sasali ka, sasali! Eh, kainin mo.
<laughs>
Kainin mo. Putang ina pagkakakain, hindi ko nakakain na yan.
One eternity later.
Nagdakot ako.
Pero tinan mo, yung tayo ng kalabaw, nasa ibabaw pa. Ayan, ayan, ayan.
Ay, baka. Ay, puro sa inyo lahat yan. Magpatugtog ka nga ng konti. Parang gumagano lang konti.
Paro paro G, paro paro G, pa pa.
Oh, ganun ko eh, tugas ako. Oh.
Ah, itong yung video mo. Tuloy mo yung pagbablog mo. May vlogger bang ganyan na hindi tinatapos?
Eh, ayoko no.
Ano yung mo ganon? Yung vlogger talaga ganon.
Nasasaktan ako ah. No!
<laughs> Hindi pwedeng vlogger to. <laughs>
Ay, nako, Diyos ko po. Salamat. Ay, ano pang ginagawa ko?
Oh.
Ay, wala tayong pagkakamali sa kanya. Siya ang...
Dok, malayo. Kita trole, ilapit mo nga ng konti sa kanya.
Hindi, ayos na yan. Pwede na tayo rin.
Oh, sige, interview sa trole.
Pagmamahal ko lang, ito ah, i-open ko lang sa may kay Kuya Greg.
Okay.
Kahit na si Kuya Greg, oh. Ayun na. Si Kuya Greg, ayun na, ay, mahal na mahal ko si Kuya Greg kahit na anong biro niya sa akin.
Ayos lang sa akin.
Hindi nagbibiro na masakit yan.
Pero lahat, opo. Yun na po, totoo.
Hindi pala biro yan.
Opo, opo. Opo, totoo po yun.
Nagbibiro yan, katatawanan.
Kahit po ano, kahit saan lugar yan.
Hindi mabait ang tao na yan.
Kahit saan lugar yan. Makikita ko, biruan yan. Wala tayong ugnayan na kanyan.
Tsaka mabait na kaibigan.
Opo.
Kahit na iniwan tayo ng ganun-ganun lang, wala naman tayong iniwan sa kanya.
Soon after.
Pwede, hindi mo nakita.
Oh, eh, puntahan mo sa loob ng bahay.
Hayaan mo na.
Pwede kayo request.
Ayaw.
Kapit bahay yun.
Masasabi lang sa kapitbahay kung ano ba masasabi.
Hindi, pero hindi, may aamoy rin ako eh.
Ito na pala yung bahay ni Kelly. Ano po?
Sakit din ang ulo.
Wala ito guys. Sumasakit ang loob niyan.
Uminom lang tayo.
Wala ito. Sumasakit ba yung loob niyan?
Mayabang yun.
Punta ka na.
Wala ito guys.
Pagka ganun lang kasi ugala, ayoko.
Ayan eh. Ayan, pusong mamunpa.
Hindi ako pusang mo.
Akala mo, ikaw lang ngayon.
Ay, puso mo, pusong puding yan.
Ha?
Puding.
May pusong puting.
Dalawa, pumunta ka na ika.
Puting yan.
Abay, ito ba?
Chinelas.
Ayan eh, ayan eh. I love you. Marunong kayo sumayaw yan? Marunong kayo sumayaw yan? Oh, ayan eh, ayan eh. Oh.
Ay, matay na sa salamin.
Ayan eh, oh.
Nasa...
Ayan eh, oh. Ge, ge.
Tinan mo nga yung mga ko dyan.
Tayo-tayo na nga.
Yung, ano ba, ay, lang.
Ayun o, ayun.
Facebook, Facebook.
Nagtatay-tay na lang daw yung ano dyan.
Ah, ayan.
Ikaw na yata tayo. Ayaw mo maupo.
<laughs>
Ikaw pa.
Viral yan.
Oh.
Isa, magsasalita siya sa chita eh.
Son. Anak ng pusa.
JayAr!
Hawakan mo.
Oo.
Hawakan mo.
Ayan oh.
Puro.
Anak ng pusa.
Puta na ka.
Oh.
Oh, wala. Ah! Ala!
Hawakan mo. Hawakan ko dalawa. Oh.
Hawak ko naman ah.
Mahilig mo sa doon. Oh.
Maupo ka, gago.
Ayoko yun. Sasamahan kita.
Ala na, umumoy na yata.
Sumama ka dyan.
Punta ka na!
Sumama ka dyan. Gusto ko rin. Sumama. Tanga, kaya abang mo eh. Ayoko sa video yan.
Kaya ka dito, tumayo ka dyan.
Akin na muna video.
Tumayo, anong hindi na, tumayo ka na.
Akin na muna video. Akin na muna kasi.
Tumayo ka na.
Akin na muna kasi.
Ah, didiskarte lang siya.
Yan. Diskarte lang ito.
Didiskarte lang daw. Sige, sige. Oh, didiskarte.
Yan.
Ay, si Tata Merena, pinanonood siya, ano?
Oh. Ay, dito, hindi siya makakaila rito.
Tangina,
Tatay pala to. Tatay!
Wait, taga.
Tatay pala!
<laughs>
Alala itong bata mo na ito.
May almoranas pa.
Putang ayaw! Ah.
Pwede yan dala sa barangay hall ngayon yan?
Tanga naman.
Ayan na, ayan na. Patay ito. Hindi.
Ay, putang mo! Oh, eto na ako!
Kaya Duterte, yari ka.
Eh, putang na. Oh, pinaputo. Oh, ayun na!
Laki na almoranas.
Sira, putang ayaw! Oh, ano ginawa ko?
Wala na, hindi ko gagawin.
Hoy, ano ginawa ko?
Almoranas pa.
Salahula! Oh, eh, sila sa lahula, hindi ako.
Meron ba?
May almoranas. Kanya kalaki mo, almoranas.
May almoranas ka pala. Hindi ko nakita sa video, nakatagilid ako eh.
Almoranas.
<laughs> Eh, nakalawit sa ano, gano'n?
Kanya kalaki.
Tanga nyo?
<laughs>
Tanga na nyo! Idadakta ko sa iyo, putang na nyo! Bakit? Meron ako armonalas!
Flashback.
Mukhang ngayon ko lang makukuha na ng bangingi ito si Kuna.
Lusot ka puta.
Mukhang palagay ko, nararamdaman ko iba makukuha ko mamaya dito kay Junior Boom Boom.
Ba? Basta bumbo.
<laughs>
End of flashback.
Ba't di mo ba na-videohan?
Ano ba?
Hindi ka na hugas, hindi ka na hugas.
Ano ba? Baka na nawala.
Hindi mo ba na-videohan?
Sariling pamilya.
Malaki na.
Ito yung
Kahit na wala kang anak, pamilya mo, pamilya mo.
Ayoko din na, diyan ka na. Kakulo mo naman kayo.
Ah, ayan. Ayan, nakikita yung mukha mo.
Pero yung habang panahon.
Oy!
Eh, hinahawakan mo kasi sa screen.
Mukha mo! Puta naman, doc ka!
<laughs>
Ah, oh, eh, subscriber nila sa akin yan! Salamat sa'yo! Tingnan mo yung mga mukha nila.
Lasing ang puta siya.
Tingnan mo yung mga mukha nila.
Malayo kay JayAr ah.
Ah.
Kayo lang yung JayAr mahalos magkamukha.
I love you, I love you. I love you, I love you.
Sino? Ganyan ang kuha, pag ganyan, oh. Sino ka mga JayAr, ano?
No.
Parin boy.
Pero Almoranas, totoo yun.
Putang.
Di ba natatay ka kanina?
Ano?
Eh, lang po si Almoranas eh.
Umurong na, umurong na.
<laughs> Sinundot na mura.
Nakabukol eh, nakabukol.
Ano ba itsura ng almoranas?
Ala ito guys.
Ay, di nakalabas na sa may parang kakapal.
Parang
Parang os-os.
Almoranas yun.
Na nakalawing lami, nakalawing ba,
Nakalawin lang ba?
Meron lambe.
ano.
Sabi nila, kaya hindi ko nakita.
Yeah, parang bagong tuli.
Alam mo yung kayo.
Alam mo yung itik na ng itlog, yung lambot
Yung buwa, yung buwa.
Oo, yung nakabulan.
Ay, ganon.
Hindi bumalik.
Oo, ganun.
Hindi bumalik.
Oh, hindi bumalik.
Hindi bumalik.
Eh, ubukan natin ngayon dito.
Ah, oh.
Eh di, kulay pula yun, ganon.
Sinasa kung sana yun.
Mahapdi yun. Bubo ako sarili ko.
Diego. Pare, may cellphone.
Mayabang pala kayo. Kala ko mayabang pala.
Ay, naka-video ka, oh. Hoy!
<laughs>
Naka-video ka rin, oh.
Ay, may dugo yata yung pit na.
Ah, tanga.
Ha?
Natay na yata.
Gago pala kayo.
May pera yata oh. May pera ba?
Eh, ito may sabi. Sino sabi? Ah, gano'n pala titi. Eh, ganun po.
<laughs>
One eternity later.
Mga ka agri, nahatid ko na si Doc mga ka agri. Hindi ko nakuha na, nakalimutan ko mga ka agri. Hanggang dito na lang yung vlog ko. Thank you very much.